Ini nimo intanggal?
Ate tanggal.
Ha?
Ate tanggal.
Kay ate ikaw?
Di ate.
Diin man ito na imo napurutan?
Ato.
Diin?
Ato.
Daw, kita daw ako. Ano ini hiya?
Para ito, ate.
Ha?
Didi.
Para dida semento, ha, tiles?
Oo.
Para dida, parehas ini. Daw, parehas. Kita daw kung pareho. Hain man ito ya dida?
Adi, didi.
Hain?
Adi.
Ah, wa man ito dida.
Adi iya.
Ah, diin man ito nga tungod nimo napurutan? Ha?
Adi.
Diin?
Adi, adi, adi.
Diin?
Adi, adi, adi.
Dida? Kadi kay ibabalik ta. Uy. Ibabalik ta. Ayaw gad ito. Ayaw pag-inabri an solar. Kay mapawa pa man. Niyan na paggab-i abrihi. Niyan na abrihi. Ha? Hain? Diri man ikaw aram.
Oo, ama ko.
Hain? Waray ngani. Di ka aram abri solar. Hain mo an pipidlit?
Adi akong pidlit. Adi akong pidlit.
Ta, waray na, guba na an remote. Ta, sira na ito, sira na nimo.
Ay, pidlit mo. Ang pidlit.
Aram man ikaw, hindaw. Hain ikaw napidlit, hain? Diri amo, adi man. Siring ko imo, adi, adi man, ini man, ini, diri amo. Ito man ito. Ito. Oh. Parunga, kay temprano pa. Adi, parunga, adi, adi, pidlita, adi, parunga, adi, ubos. Oh, waray na. Parong na mama. Ayaw pag-inabrihi. Adto na, hala ka. Hala ka. Hala ka. Masisinahan ka ni Chico. Hala ka. Hala ka, gingguba. Hala, gingguba. Hala, ayos ini, ayusa, ayusa. Hala ka.
Ginguba mo! Hala ka! May sala ka! Hala! Uy! Ayusa to dito, ayusa. Uy, bata! Bata! Ayusa to dito nimo.
Agan.
Ano? Ayusa to dito imo ginguba, ayusa. Sinani ka wadto, hala ka, ginguba mo. Dali na. Dali kita, ayos na, bi. Ayos ni Mama, bi. Adto kita. Dali, tara. Kitaon ta. Tara, dali. Diri ka? Diri ka? Dida ka la. Bye-bye. Bye-bye.